Eat all you can na po siya. Meron po kami more or less twenty-five dishes po. Araw-araw. Iba-iba po yan. Pag po naubusan po tayo ng isang menu, another menu po tayo.
Gaano nga ba kamura ang unli buffet na pagkain?
Halos naman po lahat ngayon ay nagtaas. Ang rate po namin is two hundred nineteen uh, pesos. Everyday iba yung menu namin. Hindi siya pare-parehas. Yung dishes namin is twenty-five. Ang nakalabas namin dyan siguro more or less eighteen. Pag naubos yung isang menu, another menu na naman siya. Hindi siya paulit-ulit.
All you can eat buffet, basta usapang unlimited, marami sa atin ang nagiging excited. Sugurin natin at tikman itong bagong unli buffet na kainang matatagpuan dito mismo sa bayan ng Guiguinto, Bulacan.
Ako po si Mark Blessed de Castro, ang owner ng Mangkok Eat All You Can dito sa Tiaong Guiguinto. Nag-start po kami noong July twenty-nine, two thousand twenty-two. Ang rate po namin is two hundred nineteen uh, pesos. Eat all you can na po siya. Meron po kami more or less twenty-five dishes po. Monday to Friday, ang rate po namin two hundred nineteen. Saturday, Sunday, two hundred forty-nine pesos. Bali po yung Mangkok, talagang nag-original po siya. Nakilala po kami as uh, gotohan po talaga. Nag-start po kami sa bagong baryo, Pandi, Bulacan, na isang simpleng lugawan na tinangkilik ng tao. Doon po nag-start yung Mangkok kasi yung mangkok namin dati is labing dalawang piraso lang na kulay orange. Ngayon, lagi may customer, nauubos kami lagi ng mangkok. Kaya siguro yun ang nakita, nakitawag sa amin kasi laging ubos yung mangkok namin.
Unli buffet sa halagang two hundred nineteen pesos. Eat all you can na lahat basta kaya mong maubos. Nagsimula sa isang maliit at simpleng lugawan, biglang lumaki, naging unli tapos dumami na yung seleksyon ng ulam. Aabutin na mahigit twenty-five na putahe ang pagpipilian dito. Pero ano-ano nga ba ang mga bidang ulam at binabalikan ng mga parokyano?
Lagi namin inahanda rito yung aming kare-kare, yung pupor, chicharon bulaklak, mga putok-batok namin na laging hinahanap ng aming mga customer. Ang pupor po ay isang ano, klase ng chicharon na dati na isang cook na galing Batangas. Siya po yung nag-introduce sa amin na ipakilala yung pupor. Nag-start po kami dito ng five A M ng umaga, namamalengke. Kami po yung punong abala sa pagluluto. Kakatulong ko po yung aking dalawang cook na si Owa at saka si Ate Tala. Mag-open po kami ng ten A M. Minsan po may wala pang ten A M, mga nine o nine thirty. May mga customer na po tayo na naghihintay sa malalayong lugar. Minsan mga Batangas, Pampanga, Nueva Ecija. Yun po yung mga usually na dumadayo sa amin, mga Manila, ayan. Siguro kaya kami binabalik-balikan kasi mura yung aming pagkain, quality, at saka lagi kaming bago. Everyday iba yung menu namin, hindi siya pare-parehas. Yung dishes namin is twenty-five, ang nakalabas namin dyan siguro more or less eighteen. Pag naubos yung isang menu, another menu na naman siya. Hindi siya paulit-ulit. Uh, maraming nagpapasalamat sa amin, maraming namumurahan, sobrang mura nga daw ng pagkain namin, hindi raw ba kami nalulugi? Sabi ko naman, kumikita naman kahit papaano, hindi nga lang ganun kalaki yan. Makita ko lang naman sila na satisfy at saka busog, napakalaking bagay na sa amin yun ba, bilang isang may-ari na makita mo yung customer na satisfy sila. Yun lang ay parang kumita na rin kami. Bali po sa two ninety po na rate namin, kasama na po rin yung aming dessert. Meron po tayong coffee jelly, buko pandan, ginataang bilo-bilo, ginataang mais, mga turon, banana cue, at marami pang iba. May mga side dish na rin po tayo. Meron po tayong soup. Paiba-iba rin po yung soup natin dito.
two forty-nine pala sa weekends pero pag weekdays naman two nineteen. Eh sa dami ng naka-line up na pagkain, murang-mura pa rin kung tutuusin. Meron sila ditong prito, gulay, dessert at salad, ultimo mga putok-batok combination tulad ng pupor at chicharon bulaklak. Ano nga ba ang sikreto para tangkilikin sa ganitong larangan o negosyo ng pagkain?
Siguro po ang may advice ko lang sa mga bagong mga negosyante at magsisimula pa lang sa larangan ng pagkain, kinakailangan po natin ng ano, sipag at tiyaga, determinasyon. Kasi kung wala po tayo niyan, mahihirapan po tayo. Saka yung pagmamahal po natin sa, ano, sa ginagawa natin. Katulad ko po, ako po ay twelve years na po sa larangan ng pagkain. Marami na rin po kaming pinagdaanan na struggle, ups and down. Nagmula po talaga kami sa from the scratch talaga. Simpleng kubo na nangarap. Yun din yung lagi kong pinapayo sa mga tauhan ko na hindi naman tayo habang buhay na eatery lang. Sabi ko nga eh, balang araw, makikilala tayo. Saka katulad ko lang na nangarap, wag lang kayong susuko. Diretso nyo lang, panindigan nyo lang yung mga, mga pangarap nyo, panghawakan nyo, at lagi lang tatawag sa Panginoon. Hello mga Cubs, iniimbitahan ko po kayo na kumain dito sa aming Eat All You Can, dito sa Mangkok Eat All You Can. Located po ito sa Barangay Tiaong, Guiguinto. Open po kami ng Monday to Sunday, mula ten A M to ten P M ng gabi. Sa halagang two hundred nineteen, maraming pagpipilian, wala side dishes, dessert at main dish po natin. Sigurado mabubusog po kayo. Talaga namang Manyaman Keni.
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa Mangkok Eat All You Can sa Guiguinto, Bulacan.
At eto na naman tayo, tol, sa napakaraming <laughs> pagkain na kakainin natin ngayon.
<laughs> Alam mo naman tol, ito yung mga forte natin mga Cubs. Mga eat all you can, talaga sinusulit natin yan.
Mm.
Kaya ano naman ang sinulit mo ngayon tol?
Eto, tol, syempre kumuha ako ng plain rice, tapos kumuha ako nitong ginataang puso ng saging, kare-kare, kumuha rin ako ng pork broccoli, kalderetang chicken, chicharong bulaklak, meron din ditong pupor, at kumuha ako ng paborito kong okra, at syempre meron pa akong itlog sa ibabaw.
Parang healthy-healthy yan, bukod lang dun sa pupor tsaka chicharon bulaklak.
Oo, tol. Ano ba yung sa'yo?
Eto, puro putok batok. <laughs> Kumuha ako. Siyempre kapag eat all you can, alam nyo na yan, fried rice ang binabanata natin.
Mm-hmm.
Ulo ng bangus kasi paborito ko rin yung belly. Crispy, kare-kare, putok batok dahil may lechong kawali siya.
Mm-hmm.
Fish fillet. Siyempre hindi natin palalagpasin ito, Bicol Express. Paborito dapat to ni Mayor, ewan ko hindi siya kumuha.
Mm-hmm.
Nagmamantikang menudo, chicharon bulaklak at yung pupor. Originally sa Batangas kasi itong pupor. Kaya sa pupor ko na uumpisahan ang pagtikim nito.
Ah.
Cheers tayo sa pupor.
Cheers.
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 Mm. Mm. Mm-hmm.
Crunchy.
Mm-hmm.
Matunog, no?
Bagay na bagay sa morning.
Pampagising. No.
Unang kain pala namin ito mga kabs, ha?
<laughs> Actually, nauna pa kami dun sa mga opening nila na yung darating na customer.
<laughs> Mm-hmm.
So, tayo-tayo pa lang dito, kaya bakbakan na to, tol. Meron silang nagmamantikang menudo dito. Na-miss ko agad to, yung ginawa natin sa backyard. Lagay natin sa fried rice.
Siyempre, tol, unahin ko yung favorite kong okra. Eto, bagoong daw to, tol, eh. Medyo iba lang ang itsura, pero ayun.
Oo nga, no?
Ayan, oh. Medyo reddish bagoong.
Oo nga, no? Ibang klase yung bagoong nila, kaya gamitan natin ng belly ng bangus. Yan, kunin natin doon. Sausaw natin doon. Medyo damang yung alat ng bagoong talaga. Hindi nila nilalagyan ng tamis.
Tamis.
Mm-hmm.
Okay. Galing ka sa tamis, dito ako sa puso. Ginataang puso ng saging, lahukan mo ng kanin. Ayan, oh.
Ito dapat sinasawsaw din ito sa bagoong eh, kasi kare-kare siya eh. Kailangan mo ng kanin. Mm. Ang sarap yung sauce ng kare-kare. Peanut sauce talaga yung lasa.
Oo nga.
Maning-mani. Pero parang madilaw-dilaw talaga siya kumpara sa mga normal ko nakikita ng kare-kare. Pero malasang malasa talaga yung mani.
Dito naman tayo sa kalderetang chicken. Ito yung mga gusto kong chicken, tol. Nasa gilid lang ang buto. Ayan, oh.
Mm.
O, pwede mo na isubo ng buo yan. Mm.
Umpisahan na natin sa chicharon bulaklak. Bagong luto to. Actually, meron silang suka para dito. Pero para mas pasarapin to, tikman muna natin siya walang sauce ha.
Mm.
Yung natural na lasa ng chicharon bulaklak.
Mm.
Wala naman nilagay na kahit ano. Pero masasarap yan kung lalagyan natin ito.
Ayan na.
Ang ating all-around sauce, tol, ng uh, Team Canlas.
Mm.
Ito yung Namprik, mga Kabs. Yan, oh.
Oo, narinig ko na naman yung rock music, tol.
<laughs> Yun talaga yung team song nito.
Oo, ayan, oh.
Kasi mayayanig ka kapag tinikman mo to. Ayan, oh. Binago na namin ang packaging. So, sealed na lahat. Yung bote niya talagang bibiyakin mo para mabuksan.
Oo.
Tapos bago na yung bote, five hundred milliliters. Kaya bibigyan kita nito.
Yan.
Sa lahat po ng pampakate, ito ang kinakaya ni Menok.
Yan.
Diyos ko, ang daming ano.
Yan. Yan ang gamay na gamay ko, tol. Uy, naku naman. Namprik.
Lumabas lahat ng ano, laman.
Namprik pa lang, ulam na.
Sabay tayo.
Oh, sabay tayo.
<laughs> Oh, oh.
Sige, tol.
Kuha ka, tol.
Hmm.
Ayan, ayan. Pwede ba isama mo yan? Yan! Ang galing mo, tol.
Yan. Namprik yan eh.
Cheers!
Cheers. Hmm.
Tuwang-tuwa talaga ako dyan. Kasi pwede siya sa inihaw, pwede prito, pwede lechon, kahit isda.
Alam mo, tol, yung hindi ko, hindi ko pagkain ng ano, pampakate, exempted ang ano doon, ang namprik doon.
<laughs> mm-hmm. Mm.
Salok tayo dyan.
Mm.
Ayan.
Kung gusto nyo matikman, mga Kaps, kanina ko pa nilagay doon sa video kung saan siya nabibili. Available siya online sa Shopee. Kain muna tayo, tol.
Hmm, kakain mo daw.
Mm.
Ay.
Ultimo sinigang, tol. Ang sarap ng asim niya.
Kaya nga eh. Parang lahat ng ulam nila sakto ang timpla.
Oh. Mm.
Tapos dumagdag pa yung sarap ng namprik, tol. Kahit ano isaw-saw.
Mm.
Tama yung okra kanina, ang sarap pa rin.
<laughs> Pwede din pala, no, ng mga steam.
Oo.
Saka dito, mga kabs, pag pumunta kayo sa Mangkok, two hundred nineteen pesos lang yung babayaran nyo. Up to twenty-five na yung uh, ulam. Pag sinabing up to twenty-five, minsan twenty, minsan eighteen, kasi nagpapalit daw sila kapag may naubos.
Mm. Mm.
Um, baka kasi bilangin, <laughs> pag pumunta dito, one, two, three, gumagano'n kayo, one, two, three, four, five. Hindi sila exactly twenty-five kasi nagpapalit sila. Bawa, ito, naubos. Tanggal, palit bago. Ibang putahe naman. At saka, tol, yung tulad ng sinasabi natin lagi, kumuha lang ng sapat.
Sarap. Ay, oo naman.
Mm.
Huwag kayong suwapang!
<laughs> Dahil katulad sa mga ibang buffet, or eat all you can, or all you can eat, kahit ano pang gusto nyo itawag dyan, lahat yan, merong kaukulang ano, siyempre, pagka may leftover.
Mm. Yan. Tama.
Parang ganun. Normal naman yun sa mga buffet. So, feeling ko lang kailangan ko lang ipaalala.
Oo.
Para saktuhan lang tayo. Susulit na mga kabs, no? Biruin mo, dun pa lang sa meron ka ng ano sa buffet, yung chicharon bulaklak, tsaka chicharon mismo.
Mm.
Feeling ko sulit na yun eh. Well, kasi paborito namin yun.
Mm.
Ano sa ibang nagbo-buffet kung anong hanap nila pag sila yung nagbo-buffet.
Tsaka tol, may mga nakita pa ako dyan ng mga ano ha, mga dessert. May ano, parang buko pandan ba yun? Yung nakalatag dyan, kukuha ko dun mamaya.
Ah. Tapos may mga salad pa sila.
Mm.
Meron pa nga yung pang kangkong, gano'n.
Mm.
Kasi iba't ibang klase. Meron sila mga healthy section. Katulad ng mga pinupuntahan namin buffet, masasabi ko rin na sulit siya. Kasi ito pa lang, pasensya na kayo nagkakamay kami, napasarap kami.
Mm.
Puro, puro ganito na yung kamay namin. Saka nauna kami sa opening, so mapapansin nyo, tayo-tayo lang dito.
Yan.
Kaya huwag na tayo magkahiyaan at magkamay na tayo. Kain tayo mga kabs.
Mm. Tsaka bilhin natin, mas masarap kumain ng nakakamay.
Mm. Mm-mm. Para kang nasa ano, bahay talaga. At dahil at home nga tayo dito sa Mangkok, eh maglalagay tayo ng Team Canlas T V sticker dahil talaga namang sulit na sulit, swak na swak sa bulsa, ang daming putahe, at talaga namang manyaman, Keni.
Uy! Ay! Mm. Uy, teka lang, hindi pa outro yan.
Hindi, memorize mo na. Mm-mm.
Oh, alam ko na, alam ko na, tol.
Mm-mm. Tumama ka tol, hindi siya, hindi siya outro.
Mm. Ah.
<laughs> Meron ka dyan ah.
Bilisan nyo, nagugutom na raw sila.
Ay, mga buddy daw, mga buddy. Sino ba yung mga buddy? Kala ko ba Bex Battalion kayo?
Ay, mga Kabs, kami na pala ang backyard buddy. Ayos lang yun, boy. Papartneran kita. Ikaw pa rin yung Chad, ako yung Kinis. Payag ka ba? Payag, payag. Eto na nga, tol. Teka lang.
<laughs> Oh, pinutol nyo eh.
Mamaya, tutuloy natin yung usapan na yan.
Pinutol nyo eh. Oh, tutuloy.
Tutuloy natin yung usapan na yan.
May itutuloy pa si Mayor eh. Mm.
Eh di ito na nga.
Ayan na nga ang hinihintay ko, tol.
Dinayo natin itong uh, Mangkok. Dito yan sa may Guiguinto, Bulacan. Nakita naman natin, sa kain pa lang natin, sobrang sarap. Ang daming uh, putahe. Sabi ko nga kanina, lahat ng uh, timpla nila ay uh, sakto para sa akin.
Mm-hmm.
Kaya naman,
Yan! Yan, tol! Let's go!
ali ang food na masarap, two one nine wala nang stop.
Pwede mong get, get, get lahat. Basta get lang ng sapat. Doon sa Mangkok, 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 Mangkok. Mangkok, Mangkok, Mangkok. Mangkok sa Guiguinto, Bulacan.
<laughs> Woohoo! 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 Tama na ba yung kinakain mo? <laughs> Hanggang eh. Nagets ko agad nung unang bitaw, nasa trono si Mayor. Kaya congratulations! Woo! Kaya naman attendance check mga kabs. Kung umabot kayo dito sa pinapanood nyo, Guiguinto, Bulacan, Mangkok Eat All You Can.
Ayan na. Yan.
At kung narinig nyo yung kinanta ni Mayor na napakaganda composition niya yun, original.
Original yan. Pwede nga siya international eh.
Original. <laughs> Pakinggan natin ulit. Ito na. Let's check.
Ali ang,
<laughs> Aray ko.
ali ang food na masarap, two one nine wala nang stop.
Pwede mong get, get, get lahat. Basta get lang ng sapat. Doon sa Mangkok, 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 Mangkok.
Ow!
Mangkok, Mangkok, Mangkok.
Ow!
Mangkok, Mangkok, Mangkok.
Bulacan!
Nawala. Nawala yung Guiguinto. Nawala yung Guiguinto. Mangkok sa Guiguinto, Bulacan.
Bulacan!
Yan.
<laughs> Okay lang. Yung lyrics yun, tatama na lang natin.
Ayan.
Kahit mali yung bigkas niya. Mabalik tayo dun sa mga nagpa-plug kanina.
Oh.
Ano ba yun? Ano ba yung sinasabi nyo?
Mga Cubs!
Ay. Aba, aba, nagpa-plug na.
Oh.
Yan. Oh.
Kami po ang Backyard Buddies.
Oh! May ganun ba?
Ano yan? Anong, anong mapapanood sa Backyard Buddies?
Hmm.
Ah.
<laughs> Napaka-meaningful talaga, you know?
So walang headshot doon, puro body lang.
Malaro. Oh.
Ha?
<laughs>
Ay, yung body, parang partner, partner.
Kala ko naka-swimming trunks lang kayo doon eh.
Okay, okay. Okay. Lang, hindi sila sa beach nagluluto. Beach buddies sila doon.
Oo nga. Eh, hang na hang kayo doon.
Oo, kailangan <laughs> matipuno ang katawan.
Kaya nag-upload sila ng ano, nung video. Ewan ko kung napanood mo.
Oh, napanood ko.
Ano kasi yun? Ah, <laughs> kala ko hindi nyo alam yung upload niyo.
Oo nga eh.
Mm.
Parang hindi kasi sigurado eh.
<laughs> Kami-kami na lang po, hindi pa nagpapanooran. No? <laughs>
Oy, pero napanood ko yan.
Mm.
Yan yung ano eh, yung parang sabi, tara na, tapos naghiwalay.
Oh. <laughs>
Parang gano'n eh, parang ano, oo, oh, ang galing.
Ang galing, no? Alam mo ba, ilang take yun? Sampung take yun, tol.
Yun, yun pa yung good take.
Oo.
Sa lahat ng nagsama kami, mali.
Mm. Lahat, sablay yung linya, pero nung tumama yung linya, naghiwalay naman sila. <laughs>
Galing, maganda.
Okay na yun. Nung una yung binanggit yan, parang dalawa subscriber lang yun eh.
Yes.
Ngayon ba, tol?
Ngayon, nasa seven hundred.
seven hundred plus na po ang subscriber.
Wow, dami!
Wow!
Mga buddy!
Road to one K.
Oo.
Pagbigyan na natin ng mga meron.
Parang awa niyo na, please.
Nakikiusap na sila. Hindi.
Nagmamakaawa na po kami.
Ang haba na na po.
Kayo palay.
Ang haba na po ng airtime nila, pagbigyan nyo na. Kaya nga eh.
Uy, hindi!
<laughs> Nakapunta eh. O sige na. Basta ako, nag-enjoy ako dito.
Mm.
Sulit na sulit dayuhin. Kung paano pumunta dito, kung galing kang norte o kaya galing kang Manila, Balagtas exit, yung bypass road, paglabas mo doon, kakanan ka lang, eto na yun. Tabi niya, arko ng Balagtas.
Oh, ito na, sa Guiguinto, Bulacan.
Mm. Bulacan! <laughs> Sana nag-enjoy kayo, sana nabusog namin kayo, or uh, di ko alam kung nagutom kayo o nabusog kayo, pero sana na-satisfy namin kayo dito sa video na to.
Mm. Yan.
At syempre, ang pinaka-goal namin dito, sana nabigyan namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo. Katulad nito. <laughs> Ano yan? Ano yan?
Hindi, ngiting backyard.
Ah! Patingin, patingin!
Pati yung ngiting backyard, ngiting backyard.
Uy, backyard buddy!
Yeah. Di ba?
Pagbigyan nyo na talaga, ang dami talagang pilit.
<laughs>
Pilit ng pilit! Sige na, ako po si Cabster.
At ako po si Mayor T V.
At mula dito sa Guiguinto, Bulacan, kami ang Team Canlas T V twenty twenty-three na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Yeah. Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Ito, ito, ito. Paabot natin sa Backyard Buddies kasi yung kamay natin eh.
Ayan.
Cheers tayo, cheers!
Cheers. Ay, ah.
Ah!
Mm. Woo!
Talaga namang mamamanyaman!
Talaga namang Kenny! <laughs>
Bye! Peace out!
Peace out!
Let's go! Baka naman ibato nyo na naman yung Backyard Buddy.
Alright.
Bye-bye!
Ay, nilakpan agad! Time check, six twenty-four A M mga Cubs. Maaga pa naman pero actually late na dahil six o'clock talaga ang alis namin. Nandito pa tayo sa backyard. At today gagamitin natin si Bubbles. Hindi lang tayo makaalis ng six o'clock dahil may hinihintay pa tayo. Sino ba hinihintay natin, Papa Ocho?
Si Kuneho.
Ayan na naman. Si Kuneo mapapa. Ay na naman siya ngayong araw dahil late na naman siya. Balikan namin kayo mamaya. Pero mangilan-ngilan lang ang bonus clip natin ngayong araw dahil itutuloy natin yung part two ng mga hindi ko na nasaling bonus clip nung pagpunta namin ng isa lang ang hype man natin at meron ngayon mga kab.
Singapore!
Maya-maya i-check natin kung darating pa yung isa. Papa Ocho, Papa Ocho. May padating, may padating.
<laughs> Late na late ka na!
Andito na si Conejo.
Galing mo talaga.
Interviewin natin kung ano ang nangyari. Oh, ano? <laughs> Ba't ganyan ka lang?
Hey!
Hanggang gano'n lang yung mga paliwanagan dito. <laughs> Alis na talaga tayo. Bahala ka dyan. Sida-drop off na natin yung mga umorder nung namprik natin sa Shopee. Ito na sila, mga nakabox. Third batch na to, actually, dahil sa sunod-sunod yung uh, order. Maraming salamat sa uh, pagtangkilik kay Namprik. Kukunin na to ni Sir mula sa J N T. Ayan na, pinuntahan pa tayo. Napaka-special naman. Salamat, salamat Sir sa pagpunta dito at uh, pag-pick up nito. Oh, mga Kabs, papunta na po. On the way na ang inyong order. Pagka naipalabas to, baka natanggap nyo na. Alright, let's go! Update lang mga Kabs. Pagkatapos niyang mali, ayan na siya. Tutulog na siya. Hey! Smiling while sleeping.
Yan.
Tumatango pa. Oo.
Hey!
Time check gamit itong relo ni Mayor, one o'clock P M at nandito na tayo mga Kabs, umabot dito sa Universal Studios dito sa Singapore. Ito na yung last day namin bago kami umuwi ng Pilipinas. So bukas na yung pag-uwi namin. At least nakapunta tayo dito sa Universal. Pasyal namin kayo mga Kabs, sama kayo sa loob. Entry na tayo, thank you. May i-claim lang tayo kasi dito daw sa Universal Studio ay may ibinibigay. Kung saktong birthday mo, eh ngayon yung saktong birthday ko. Kaya tingnan natin ano meron. Eh, ganda nito. Magugustuhan ng mga bata to. Clarification nga pala mga Kabs, hindi lang dahil birthday ko. Basta birth month mo. I-verify lang naman nila yon. Siyempre, pakita mo yung I D mo, kaya yung passport mo. Yung pinakamatibay na ebidensya na birth month mo talaga. Ito naman, nandito na tayo sa pagpasok mo. Ito yung pinaka makikita mo agad, itong street na to. Ganyan yung itsura niya. Para ka rin nasa Disneyland. Tapos nandito yung Hollywood, nasa Los Angeles. Mukhang uh, may nambobodol ng uh, shades dito, ng sunglass. Ayan, oh. Mukhang, mukhang may bibili. <laughs> Mukhang may bibili ng sunglass niya dito. Naka thirty percent sila mga Kabs. Kaya, ayun, kaya medyo nabobodol to, to si camera woman, eh. Ano ending? Binili mo? Naku po, binili mga Kabs. <laughs> Next clip na tayo. Kakain muna kami dito sa Starboat Cafe. Nakakagutom eh. Ito, chicken katsu with fried rice at saka meron na rin siyang gulay. So umorder din si cameraman nitong cake daw dahil birthday naman. So meron tayong cupcake. Tapos meron tayong fried prawn. Halos ganun din ang order, pork version lang yun. Kain muna tayo mga Kabs. Gutom na ako.
Ano lang naman to eh, paikot-ikot lang. Wala namang, wala namang masyado nakakatakot dito.
Kaso busog tayo.
Di, ang nakakatakot yun talaga yung nandun, no?
Tayo tayo doon.
Ayan, ganyan lang nangyayari, oh. Dito naman sa likod ko ay ang Palasyo ni Shrek. Ayan, ang ganda, oh. So, pauwi na tayo mga Cubs, pero ito na siguro yung last clip. Nasa airport na kami actually. Gusto ko na ipakita yung airport sa inyo kasi kakaiba talaga, parang kang nasa mall. Tapos sobrang linis, sobrang ganda, sobrang ayos at ang sasarap din ng pagkain na available dito. Kaya ito muna binili namin. Ito na siguro yung huli namin kakainin bago kami lumipad. Maraming salamat sa mga sumama dito sa pamamasyal na to, dito sa Singapore. Thank you sa lahat ng bumati sa aking birthday at dito sa birthday trip na to. Bigay muna natin yung pasalubong nila galing Singapore. La Mayor, tsaka ni Pasyon. Tol, good morning, Tol. Mula sa Singapore.
Uy, tol! Ang dami naman ito.
Ayan.
Dagdagan mo pa!
Mula sa Singapore or at Kuala Lumpur.
Maraming, maraming salamat, tol.
Ayan. Eh, ngayon lang tayo nagkita, Tol, eh.
Kuala Lumpur.
Good morning, Tol.
Good morning, tol.
Asan na ba si Jumbo? Tol. Mula sa ibang bansa, Tol.
Size twelve to?
Pasalubong. <laughs> May size twelve pa. Hindi yan sapatos.
Iba yung colorway na gusto mo?
Uy. Oo, ito. Grabe naman yan. Ang hirap po magkaroon ng mga kaibigan ngayon. Ang tataas ang expectation sa mga pasalubong. Meron pang size.
싸주겠니? 너만의 온기로 날 안아주겠니?